So ayan mga boss, so bali dito sa pagpasok natin dito sa kalsada na to, so bubungad na agad sa atin dito yung ating building. So kitang-kita yung ating building na ginawa dito sa kalsada. At isa pa, napakaganda nung lote na to. So once na matanggal natin itong ating temporary fence na mga yero, ay uh, makikita nyo na yung view. Talagang napakaganda mga bossing. So update ko na lang ulit kayo uh, pag wala na tong mga yero na to, pag uh, okay na, no? Kasi hindi pa namin tinatanggal yan dahil ongoing pa yung uh, ginagawa namin doon sa kabilang part. And then ito mga bossing, ayan, pasok tayo dito sa unang unit. So bali meron tayo ditong four unit, one, two, three, at yung binubuksan na yun, apat na unit. So bali every unit natin mga bossing, ito yung makikita ninyo. So makikita ninyo, uh, naka-fully finish. Tiles siya, ha? Naka-tiles na siya. And then yung ating mga walling, fully finished din yan. Ayan, finish siya, no? And then yung ating ceiling, plain ceiling lang, and then finish din. And then meron tayo dyang mga pin light. So marami ang pin light natin dyan. And then, ito, meron tayong kitchen. Every unit nung ating ginawa, meron tayong kitchen. So kung gusto nyo maghugas ng pinggan ng pinagkainan ninyo, so meron tayong lababo na pwedeng paghugasan. And then gusto nyo nga uh, taguan ng mga gamit-gamit, meron din tayong cabinet, no? May kitchen cabinet tayo sa ibabaw at saka dito sa ilalim. So lagayan nyo yan kung ano man ang gusto nyong ilagay dyan. And then so makikita rin natin mga bossing, every unit natin syempre may kanya-kanyang C R. Ayan, so ayan mga boss, ito yung ating C R. Ayan, every C R natin mga bossing, meron tayong lavatory. Ayan, so kung gusto nyo nga mag-toothbrush, maghilamos, meron tayong lavatory dyan. And then yan. Tapos syempre meron tayong water closet. Ang ganda ng water closet natin mga bossing. Hindi ka mahihiyang umupo dito sa water closet natin. Ayan, at syempre ito ay fully function yan mga bossing. Oh. Ayan. Uupo na lang ang kulang. Meron din tayong gripo, meron tayong bidi. Syempre, hindi para kung ayaw mo magbalde, maglagay ng timba dyan. No need nang maglagay ng timba kasi meron tayong bidi. O, meron tayong gripo, may shower, at yan. So, bali yung uh, C R natin, syempre may bintana rin para presko. Ayan mga bossing. At ang ganda ng uh, C R natin mga boss ha. Fully finished yan. Hanggang uh, ibabaw ng kisame, may tiles yan. Oh. Sagad yung kisame na, uh, tiles natin sa kisame. Ayan, oh, ang ganda ng C R natin. Talagang napakalinis. At pagkatapos, every unit natin mga bossing, meron tayong service area. Ito yung service area natin. So bali yung service area natin, ito makikita nyo, yan, ganda rin, no? Fully finished din yan. Andito naman, meron tayong uh, extra gripo. Kung gusto nyo maghugas uh, dyan ng kung ano-ano, bahala kayo mga boss. May outlet dyan, may mga ilaw yan. And then, Ito, pwede nyo gawing stock room. Itong ating pinaka-service area na to. Kung halimbawa, ah, lagayan nyo ng mga produkto nyo, yung mga tinitinda ninyo, pwede kayong mag-stock dito. And then fully finished din itong ating service area. Napakalinis. Maliwalas yan mga bossing. Ayan, hanggang kisame, finish. O, tapos meron tayo ditong gate. Ayan. And then, pakita ko naman sa inyo yung ibang unit natin mga bossing. Ayan. So kita nyo, ang ganda. Ang ganda ng ating uh, unit, no? At tapos, ayan, marami tayong uh, mga convenience outlet dyan, no? Oh, so anywhere, everywhere, pwede kayong magsaksak kung anong gusto nyong isaksak dyan, di ba? Hindi nyo na kailangan mag-extension kasi marami tayong mga outlet, ano, mga bossing. Tsaka kita nyo, ayan, liwalas. Ang ganda pati, ang ganda pati dito mga bossing, yung parking area natin, napakalawak pa, oh. Di ba? Napakalawak ng parking area natin. Yan. So ito, every unit, oh. Next naman sa unit natin, ito mga bossing, ah, para makita ninyo. Ayan. So bali pare-pareho halos ng design itong uh, ibang unit. Ayan. So meron din tayo ditong kitchen. Meron din tayong cabinet dyan. So yung ating C R dito is fully finished and fully functional yung ating uh, mga lavatory, ating water closet, bidet, gripo, and then may service area din tayo dito mga bossing. Ayan, ito yung service area ng ating unit two. Ayan. So ayan, oh, maliwalas dito. So meron tayo ditong open area para sa ventilation natin, ano mga bossing, hindi mainit. So yan, ang ganda, ang ganda nitong ating uh, yung, uh, building na to. So kita nyo, parang bahay siya. And then ito, fully finished din itong ating uh, unit two na to. So ang uh, gagawin nyo na lang dito, uupa na lang kayo, wala na kayong problema, wala na kayong uh, isipin na kung ano pang gagawin dito, wala na mga bossing. Ayan. And then itong ating ibang unit, so nakikita nyo, ayan. Ah, ganun din. So pare-pareho sila ng design mga bossing, no? So meron din tayo dito nga kitchen cabinet, kitchen, meron din tayong service area, may sariling C R. At uh, itong last unit natin, ayan. So ganun din. Ayan, pare-pareho lang sila mga boss ng design. Ayan. So yung mga gustong mag-inquire dito, pwede kayong mag-comment, pwede kayong mag-message, and then pwede nyo kontakin si Leo Almario. Ayan. So siya yung may-ari ng uh, building na to. And then kung gusto nyo nga uh, mag-occupy ng space, yan, mag-inquire lang kayo mga bossing. Ayan. So pakita natin sa malayo.
Yan. Napakaganda nito mga bossing. And then ito, ipakikita ko sa inyo yung diversion road. At so yun mga boss, so bali ito yung diversion road na sinasabi ko sa inyo. So ito yung uh, ginagawang daan na bago. So papunta yan dito. So kita nyo dyan, once na magawa tong diversion road natin, so yan, kitang kita yung ating building. Ayun lang yung ginagawa nating site, yung building natin. So pag yan ay natapos itong diversion road na to, so maraming motorista ang possible na pwedeng makakita ng ating building na ginagawa doon sa kabilang yun, no? At so yan, balik kita nyo itong ating highway, ayan, no? Yung ating site is along the highway lang tayo mga bossing, ayan, no? So kaya naman kitang kita itong ating ginagawang uh, building. Once na mag-business uh, kayo dito, ay kitang kita ng mga tao. Lalong lalo na oh, pag nag-open yung diversion road natin dito sa kabilang uh, side na to, yan, kita nyo, makikita na ng mga tao yan. At so yan mga boss, bali nga pala yung uh, every unit natin dito. So ito may apat na unit. So may kanya-kanya tayong kontador ng tubig, may kanya-kanya tayong kontador ng kuryente. So kaya naman na uh, wala kayong magiging problema pagdating sa mga billing nyo sa kuryente at sa tubig dahil kanya-kanya kayo, bukod-bukod kayo mga bossing. So kaya nakadepende na sa inyo kung gaano karami yung konsu- uh, konsumo ninyo mga bossing. Ayan. Ayan, so ayan mga bossing, uh, bali ayun na yung details natin dito sa ating commercial building. So gaya ng sabi ko, sa mga gustong mag-inquire, gustong mag-negosyo, uh, napakaganda ng lugar na to. Gaya ng sabi ko, pinakita ko yung diversion road. Ah, uh, balang araw mga bossing, magiging uh, ano to? Anong tawag doon? Na uh, hideout <laughs> ng ano, lalo na nung mga ano natin, motorista na halimbawa, for example, may nagtayo dito na kainan, no? So isang naisip ko na business dito is kainan eh, mga bossing. Kasi ang kapagkain kasi, gaya na sabi ko, pag yan ay masarap, mura, dadayuhin niya kahit gaano pa yung kalayo. So pag nag-viral yung iyong tindang pagkain dito, so ito, itong lugar na to, magiging puntahin na ng tao to. So kaya naman na uh, napakaganda para sa akin ng lugar na to. Tamang-tama magnegosyo dito. At uh, syempre sa umpisa mga bossing, uh, business di naman ganun kadali. Ako nga rin gusto ko nga magsabi kay Boss Leo na pwedeng kong kunin yung isang ano eh, isang unit. Gusto ko rin mag-business, pero pag-iisipan ko mga boss ha, pag uh, meron akong kapital. Syempre ang problema natin is financial capital. Lalo na sa business, hindi naman natin na hindi naman ganun kadali ano ang magnegosyo. So kinakailangan natin ng financial. Ayan. Pero pag may kapital ako mga boss, magnenegosyo ako sa lugar na to. Ayan. So bali, isa pa nga pala mga bossing yan na uh, dahil tapos na yung ating project. So ayan, maraming maraming salamat dahil uh, nagawa namin ng maayos itong ating project dito sa Batangas. At uh, wala kaming naging problema ni Boss Leo. So maayos yung aming naging samahan. And then maayos naman yung uh, Kinalabasan nung gawa namin dito. At syempre maraming maraming uh, salamat sa team ni JULYEMZ, sa lahat ng mga team ko, sa lahat ng mga kasama ko dito. So hindi naman mabubuo to ng ako lang. So ko, syempre uh, kasama yung aking uh, team. Kaya maraming maraming salamat at uh, syempre sana marami pa tayong project at uh, actually marami tayong project mga bossing ano. So kaya dun sa mga gusto po mag-inquire at nag-i-inquire, so hintay-hintay lang po dahil uh, napakarami nyo mga boss. Hindi ko po kayo kayang pagsabay-sabayin dahil ayoko pong kumuha ng trabaho ng sabay-sabay mga boss, no. So kaya hintay-hintay na lang po tayo kung kailan po tayo pwede. Ayan mga bossing, shoutout sa inyo lahat.